Good morning mga friends! Ayan, kami ay naghahanda para sa aming island hopping! Hi!
Hi.
Say hi!
Hi guys!
Hi guys! Welcome to my vlog!
Trabaho naman eh.
Okay, tutuloy na kami sa aming pamamasyal. Pio, ngiti ka na.
Dinala ko pa yung tabot ko.
Tutuloy na tayo.
Dapat ini... Kaya sila. Kaya benta lang yan ng four
Hi!
Hi!
Say hi, Pio!
Hello! Tanghali na kami. Pio-pio to.
Hi! Malaglag sa ano yan, lulutang yan. Malaglag sa dagat, lulutang yan.
Ay, yung ano ko, lumipas na.
Okay ba kayo dyan?
Yan, di nakakatakot. Malikot kita.
Okay. I'm going.
So, kumapit ka. Pio! Oh. Tama. Welcome to Starfish Island. Ayan. Ito kami. First stop. Oh, meron tayong paapat na pupuntahan. Yung isa, Pambato Coral Reef. Hindi yun island, Coral Reef. Then meron tayong Luli Island. Sandbar naman yun. Mamaya pakikita natin. At yung Cowrie Island. Okay, so this, this is Starfish Island. Yeah. Oo, nagpa-picture na ako dati dito.
Uh, madami-dami din ang medyo nabibisita ngayon. No? Eh, nung unang dati pumunta kami dito, medyo pandemic pa yon. Uh, konti lang ang tao rito. <laughs> Uh, pero ngayon medyo madami-dami na. Dumadami na sila. Okay. Dito kami sa cottage. Eh, ito sa may table. Ang table dito one fifty lang. Entrance is eighty pesos. Ayan. Yun. Dito na kami sa ano to?
Walang pangatang
Starfish. Di ka kita. Alam mo kita ka. Di ka kita oh.
Oh, hello, hello.
Ay, Jun Jun. Jun, Jun.
Hey, we're here in, ano ba to? Ano ba to? Starfish!
Kain na kami. Yan si Pio. May tropa daw siyang maitim. Di makita sa dilim.
Tama na ng ano ah.
Ano ba kinakain mo, Pio?
Hindi tayo makauwi.
Woohoo! Kala ko ba ano yan? Binibiyak lang.
Ano ba
Tanggalin mo yung ano.
Sea urchin.
Tinatanggal dito.
Ano pa yan? Tahong na kakaiba.
Lagyan ko,
Parang ano.
sausawan.
Ano to? Ano to?
Ay,
Palaan. Yan ang aming kakainin. Bahala na Diyos.
Oo, tanggalin mo yung
bahala na ang tiyan namin.
Diba, Junjun? Yan, oh. Kita nyo yung laki ng shell na yan. Ang liit ng laman. Parang lugi kami sa binayaran namin dito. Tingnan mo naman, ang liit, oh.
Yun ang uulitin.
<laughs>
Sunod, magbaon na kayo.
Diyos me, pagka mahal-mahal, ang laki ng shell, ang liit ng laman.
<laughs>
Ay, ang tawag dito ay sea urchin. Tingnan mo naman, nakakainin mo doon, kakapiranggot. Ang mahal niyan. Diyos me, hindi ka mabubusog. Ligpitan na, dahil kami ay pupunta na doon sa
Diretso ka na ng ano?
Kutsara, meron ba?
pangalawang destinasyon.
Marami.
Mami, dire, pag ano, uwi, dire, dire, sa ano?
Yun, segunda destinasyon.
Saan?
Hospital?
Hindi ko alam.
May masampa na sa bangka, sa bangka. Yun oh. Ayun oh, kabibigat oh. Saan yung indayog ng bangka? Kabibigat baga. Yo, kami alis na. Okay. Woohoo, para tayo mga lasing, para tayo nakainom.
Asan ang best?
Yo, bye-bye. Ano to? Starfish Island.
Wala naman starfish.
Yun, dati marami pong starfish dyan eh.
Oh, dati na mga star.
Oh, lakas ng alon.
Teka. Aba na. Okay. Ayun, baba na tayo. Dito ay Luli Island. Woohoo!
Ay, ang puti. Teka, teka, natatakot ako.
Kumapit ka lang.
Ha?
Kumapit ka.
Ay, sa tingin ko? Ayaw, maxing rate daw. Ano, maxing rate? Buhay yung ano magbabayad. Ah, si Pio.
Na kami dito sa ang tawag Luli Island, Sandbar. Ganda rito. Ayun oh. Ayun. Oo. Pag high tide, lubog na to. Pero marami pa rin na pupunta dito. Dito sa sandbar. Marami pa rin napunta. Kahit na lubog na to sa tubig. Abutan na kami ng Cowrie, doon na kami magsiswimming. Bye-bye, Luli! Yun, landing ni MacArthur. Yan, dito kami. <laughs> Lumanding si MacArthur. Ayan. Tara na, Pio. Mm, nga. Mm.
Laki na pinagbago.
Parang, dati ano to, eh, meron bang tabing-tabing. Dito na kami sa, saan to? Cowrie Island, Cory Aquino. Yan. Ang ganda na, malaki na pinagbago ng Cowrie Island.
Bakit ba't umalis yung ano? Bang, ano yung inano natin, sinakyan natin?
Hindi sila, bawal sila rito. Doon lang sila sa tambayan nila. Okay ba, Pio?
Hindi.
Bakit hindi?
Naiwan sa
Naiwan cellphone niya sa bangka. Haha. Yan. Pasyal natin sila. Ito ang Cowrie Island. Pinong-pinong buhangin dito.
Pinong-pino ang buhangin. Da-da-da-di-da-da-da-da-di.
May taga?
Ayan pala ang coastal kayak.
Oh, Pinoy pala.
Hmm, jumpong muna tayo, jumpong. Yeah, masarap lang dito mag-relax. <clears throat> Tahimik ngayon. Ano na ngayon eh, mga four eight in the afternoon. Sarap lang mag-relax dito. Tahimik, ganda paligid, ganda dagat. Maraming tao pero hindi siya crowded. Sakto lang. Ganda. Ganda rin yung mga pinuntahan naming island. Yung Luli Island maganda kasi sandbar yun eh. Ang ganda sana. Kaya lang medyo gahol kami sa oras kaya saglit-saglit lang kami sa mga island hopping. <clears throat> Yung starfish, dapat may snorkeling doon. Yung mag-feed ka ng isda tapos dive kayo sa ano, makikita mo yung ano. Yun. Kaya late kasi kami nagsimula eh. Na kasi nakarating kami, nagsimula kami mga twelve na ng noon. So kapos na kami sa oras. Ayan, so ngayon dito kami ngayon para maglublob. Siguro at least, at least mga forty minutes makapaglublob. Ayun. Para mag-enjoy si Pio, yung pamangkin ko si Pio. Ayan, taga Manila kasi yan eh. Uuwi na sila. <clears throat> Ayan, so ayan, mamaya lulublob tayo doon. Tingnan natin kung makapaglublob pa tayo. <laughs> Okay, enjoy, enjoy. Ayan.
Okay, so day is done. Wala na masyadong tao dito. So last ano to, last ha- island hopping na to. Babalik na kami ng ng city, Puerto Princesa. Pauwi na kami. Okay, so nag-aantay na yung aming bangka. Konti na lang bangka natitira dito. Eh, ilan-ilan na lang. Ayan, ang bangka namin. Ah, pa-sunset na rin. Sana abutan kami ng sunset sa daan para maganda. Ayan. Okay. So ito ang Luli Island. Ay, Cowrie. Cowrie. Cowrie Island. Ayan. Okay. The sun is shining. Konti na lang naiwan. Okay, pabalik na kami.
Bukod sa kanila, pangalawa tayo sa magsasara ng Cowrie Island.
Bye-bye. Ah, pasahe lang po. Barya, barya dyan. Barya, barya. Barya. Uy, gandang barya ba? Barya, barya.
Nakita mo, ano? Malalaki yung isda. Isda, nakita mo?
Bibit-bitin ko.
Ayun, no.
Eh, akin bag to.
Tapos na.
Oh, kanino yan?
Alam mo sa Bataan, sa border, pinuntahan namin ganito, oh, parang isang ano siya na ganito.
Tapos na po. Tapos na po.
Lalakaran mo.
Ayun na. Tapos na po ang maliligayang araw namin at nakabalik na kami rito sa Pantalan.
Ay, ito masakit sa paa.
Ito ang tinatawag na Santa Lourdes Wharf. Okay. So, hanggang dito na lang mga friends ang ating vlog. At uh, see you next time. Ito ang aming day tour. Island hopping.
Sir, sorry po, naka-stop ako ah, sa likod.
Bye-bye. <laughs> Okay lang.
<laughs>
Bye-bye. See you next time.